Yan. Hello guys! Welcome back sa aking channel. And yeah, welcome back sa isa na namang video, no, dito sa VisionRO. Pero this video is magiging iba siya, no, kasi in this video sasabihin ko yung opinion ko dito sa premium account, dito specifically dito sa VisionRO, and siguro in general na rin, no, para na rin sa ibang server. Okay, so ang premium or ang V I P membership or premium battle pass, whatever you wanna call it, um, is iba-iba siya sa iba't ibang server. Okay, iba't iba yung um, ino-offer niya na benefit. Pero um, pare-parehas yung idea, okay? Pagka nagpa-V I P ka, meron kang mo marireceive na special, hindi man special treatment, pero makaka-receive ka ng special, um, makaka-receive ka ng added, no, yung mga karagdagang mga benefits or perks. Okay? So, um, nabigyan ako ng pagkakataon na maging V I P dito sa VisionRO. So, maraming maraming salamat. Special shout out kay unauthorized personnel, okay, sa pagbibigay sa akin ng V I P. Okay? So, kung makikita nyo, ayan, di ba? Premium, may, meron pa rin tayong premium account. Ay, meron pa rin tayong V I P, active pa rin. Tapos, pag nag-command tayo at premium, meron na lang akong thirty-six minutes left. Unfortunately, hindi na ako aabot sa Gold Rush, no? Pero, that's beside the, besides the point. Okay, so para din sa video na to, bibigay ko lang yung opinion ko kung ano ba yung sa tingin ko, kung worth it ba or sulit ba tong premium. Okay, itong pag, pagpapa-premium account. Okay? So before that, gusto ko lamang munang sabihin na if naglalaro kayo nito tapos never nyo pang nagamit tong referral manager, or kung naglaro kayo nito dahil sa akin, please, no? Hindi naman required, pero if you want, no, pwede nyong i-input yung pangalan ko dito sa may referral manager. Click nyo lang yan, referral manager. Matatagpuan siya sa Prontera, okay? Nandito tayo sa at Go Zero, di ba? Prontera, ito yung healer. Lakad lang kayo pababa dyan, and dito yung referral manager. Tapos, lagay nyo lang dito, ay no, someone invited me here. Tapos lagay nyo yung pangalan ko dito, C J Caveman, double N. And yeah, so currently meron tayong tatlo. Wait. Oh, meron tayong apat. Oh, pwede ko na pala makuha <laughs> tong Valkyrie armor. Pero yeah, so kung gusto nyo, no, uh, inuulit ko, hindi siya sapilitan. Pero kung gusto nyo lang naman, um, lagay nyo yung pangalan ko. Okay? So, ito na yung honest opinion ko dito sa premium. Okay? Or sa pagpapa-V I P.
So, pagka nagpa-V I P ka dito, specifically sa VisionRO, makakakuha ka ng perks ng katulad ng ito, pag tinig, pag tinignan natin, di ba? Extra buffs on healer. Ayan, kumikita nyo ito, dagdag buffs. Ang dami-dami niya, no? May mga resistance, may mga increase, um, stats. Okay, tapos, increase X P rate by one hundred percent, increased drop rate by ten percent, double the, uh, W O E or War of Imperium, tapos K O E or, uh, nakalimutan ko meaning ng <laughs> K O E. Basta parang, uh, nakalimutan ko. Basta yun, uh, W O E tsaka K O E points. Increased gained points on Monster Arena. Tapos ignores zero point reward in gold room. Ano yung ibig sabihin yan? Okay, so yung una, extra buffs on healer, nakikita nyo naman, ayan. Okay? Um, very self-explanatory. Tapos pagka hinover nyo yung mouse nyo dyan, nakikita nyo naman yan kung ano yung mga bigay ng mga buffs. Tapos, increase drop rate by ten percent. I don't know kung ano ibig sabihin yan kasi pagka nag-M I ako, for example, um, Angeling. Ayan, kung makikita natin dito, asan yung Angeling? Ayan o. Eh, itong Angeling is five percent lang talaga yung drop niyan pagka in I I pa natin yan. Angeling card. five percent lang talaga yung drop niyan. Okay? So, pe, pagka gumamit kasi ako, papakita ko sa inyo ha. Di ba nakalagay dyan five percent? Di ba? Pagka gumamit ako ng um, bubble gum, I don't care. Bawasan na natin ito bubble gum. Masyado marami. Yan, bawasan natin. Di ba? So, nakalagay dyan five percent. Tapos, pag nag-I I ako, five percent, di ba? Tapos, pagka naman, pa, ito, meron na akong bubble gum. Asan na yun? Ito, item. Ayan, increase item drop, drop rate by uh, one hundred percent. So, at M I Angeling, may kita natin yan dito na yung Angeling card is naging ten percent na kasi nga, plus one hundred percent. So, five percent plus five percent, that will be, um, ten per, uh, that will be ten percent. Yeah. Tapos pag in I I natin is five percent pa rin yung nakalagay dito. Ayan. Diba? Eh, ang pinapakita lang nito is yung normal drop rate. Okay? So, I don't know kung ano ibig nilang sabihin sa increased drop rate by ten percent. Pero, yeah, kung may nakakaalam sa inyo, let me know na lang sa comment section down below, okay? Tapos next is increase X P rate by one hundred percent. In this server, you don't need, based on my experience, you don't need extra experience or yung dagdag experience rate. Okay? Kasi unang-una, mabilis magpa-level dito kahit pa walang, hindi ka gumagamit ng battle manual or field manual. Okay? Pag gumamit ka ng battle manual, sobrang bilis na magpa-level kahit pa sabihin mong transclass ka. No? Tapos, Meron ka pang dagdag X P rate. I don't know, baka gusto nyo ata is within <laughs> five minutes max level na kayo. Pero in my opinion, hindi na kailangan yan. Okay? Tapos sunod naman is in, uh, double the W O E and K O E points. Um, personally, hindi ko pa na-try mag-W O E dito kasi wala man akong guild para, I mean, meron akong guild pero wala akong guild para makapag-W O E. Okay? And again, nakalimutan ko kung ano yung K O E. Okay? Yung K O E. Like Killer of Imperium ba yung ibig sabihin niyan? I forgot. Tapos increased, next is increased gain points on Monster Arena. Again, personally, hindi pa ako nakapasok ng Monster. Asan na yun? Ito, ng Monster Arena, hindi pa ako nakakapasok dyan. Although meron na akong mga, meron na akong ginawang ninja, hindi pa kasi ako nakakapasok dyan. So, uh, I don't know. Okay, hindi ko pa, hindi ko masasabi yan. Okay, wala akong opinion dyan. Next is ignores zero point reward in gold room. Okay, dito sa gold room is meron kasi dyan, pagka wala kang V I P or pag hindi ka naka-premium account, merong chance na wala kang makuhang gold points pagka pumapatay ka ng mga golden peko. Okay, pag merong chance na walang drop. Okay, may chance naman na isa, dalawa, tatlo. Okay, so maganda yan in my opinion. Kasi especially kung adik kang mag-farm ng gold, um, maganda yan. Ano pa ang dagdag ng V I P? Okay, so pag, pum-, pag pumasok kayo dito sa premium area, meron dito dalawang level. Okay? Isa, ito, yung Mandy's Personal Chef. <laughs> Okay? Si Mandy is yung owner neto, si G M Mandy. Ayan, kung makikita nyo, premium ticket. Nakakuha tayo ng <laughs> premium ticket. Oh my God. Yo, magagamit ko to. Yo, thanks. Oh, <laughs> wait. Unexpected naman nun. Okay. So, um, etong premium ticket is same lang yan dito. Pero ito kasi one day lang. Pero yung, um, not, ano ba to? Oh, okay. Natitrade siya. Pero ito kasing binigay sa akin ni unauthorized personnel is seven days or one week. Okay? So, ito pa yung isa sa mga, uh, benefit na pagka V I P kayo. Okay? Pag pumasok kayo dito sa premium arena or premium area, pwede nyo kausapin tong Mandy's personal chef. Tapos bibigyan kayo ng random, uh, items. Hindi man equipment, hindi pa, hindi ko sure kung may equipment dito, pero random mga usable, no? Mga usable items. Tapos, di ba sabi ko kanina dalawang level. Meron dito, pag umakyat kayo sa taas is meron pa dito isang portal, isang room na pwede nyo pasukan. Unfortunately, hindi ako pwedeng pumasok dyan kasi only players with V I P achievement can access this area. Okay, so nakakita ako dito ng isang character na merong V I P sa pangalan niya. For example, ito C J Caveman, di ba nakikita niyo sa pangalan ko? Meron siyang nakalagay na V I P, meron siyang prefix na V I P. Okay, so bali V I P C J Caveman. Eh, unfortunately, wala ako nun kaya hindi ko hindi ko malalaman kung ano yung nasa loob niyan. Okay?
Pero yeah, kung normal V I P kayo, yeah, may makakuha kayo dito. So, basically, ayun yung mga perks na dito sa VisionRO, no? Meron pa sigurong iba, pero ayun lang yung alam ko. As far as I know, ayun lang. Okay? Pero of course, katulad ng sinabi ko, meron pa siguro. Okay? I'm not sure. And dun, pagdating naman dun sa ibang server, server, pagdating sa ibang, ibang server, ganun din naman. 'Di ba? Dagdag siguro drop rate, tapos dagdag Zenny, or dagdag gold sa gold room, yung mga ganon. Though, hindi naman pare-parehas, pero what I'm trying to say here is, pagka naka-V I P ka or naka-premium ka, is meron kang dagdag, meron kang additional benefit na makukuha. Okay, additional perks. Okay, so, um, ito na yung opinion ko. Worth it ba? Sulit ba? For me, no? For me personally, kung ako yung gagamit, hindi siya worth it. Okay, hindi worth it to kasi bakit? Na hindi ko naman, hindi naman ako masyadong nakakapag-farm ng um, item para magamit yung increased drop rate by ten percent. Okay, kung gusto kong madagdagan yung drop rate, gagamit ako ng bubble gum. Okay, and kung nakita nyo naman, ang dami kong bubble gum. 'Di ba? And also, ang dami kong activity points na actually pagka pumasok tayo dito, dito sa Prontera Inn, ayan. Na meron dito activity po, ito, ito, ito. Vote and playtime pala, playtime. Anyway, kita nyo playtime points ko is eight hundred forty. So, pwede akong bumili dito ng bubble gum, convex mirror, and other buffs sa playtime. So, pagka, basta maglaro ka lang na maglaro, mag-login ka, tapos basta basically kung naglala-, kung, uh, naglalaro ka ng naglalaro nga, is magkakaroon ka ng playtime points, makakuha ka ng bubble gum, which is mas maganda siya compared dito. At least in my opinion, kasi hindi ko talaga alam kung ano yung din-, dinadagdag niyang ten percent na yan. Okay. Kung yun ang habol nyo, it's not worth it. Increase drop rate, okay? Yung buff sa healer, again, it's not worth it. Okay? Hin- at least for me, hindi siya worth it. Siguro kasi hindi ako nag-P V P, hindi ako nag-guild war. Okay? Puro ako hunt. Okay? At least for me, hindi siya worth it. Hindi worth it ang buff, hindi worth it ang increased drop rate. Increased X P rate, hindi talaga siya <laughs> worth it for me. Okay, so tatlo na. Double the W O E and C O E points. Katulad sinabi ko, hindi ako nag-guild war, so hindi siya worth it sa akin. So that's two, four. four out of six or maybe seven. Okay? Na X agad. Okay? Next is increased gain points on Monster Arena. Kung nagma-Monster Arena ako, yes. Okay siya sa akin. Okay siya sa, okay na okay siya sa akin. Pero since hindi ko alam kung paano yung system dun sa loob ng Monster Arena, For now, sasabihin ko, hindi. Okay, kasi hindi ko pa naman na-try eh. Okay, ayoko namang sabihin na, oh, maganda yan doon. Kahit hindi ko pa na-try, di ba? Parang tanga. Okay. So that's five out of six or seven. Tapos next is ignores zero point reward in gold room. Kung ang habol nyo dito is yung ignores zero point reward in gold room, masasabi ko bang worth it to? Kung naglalaro kayo nito ng more than, ako kasi naglalaro lang ako dito, not more than, okay, not more than, hindi lalagpas ng three hours a day. Okay, so yung, yung three hours na yon, hindi yung tuloy-tuloy, putol-putol pa yon. Minsan, thirty minutes magfa-farm ako. Nakaka- nakikita ako ng ibang mga players dito. thirty minutes, aalis ako. Tapos mag-farm ako sa gold room. Tapos balik A F K ulit. Sorry sa pag-smack ng lips. Um, so yon. Tapos mamaya-maya after ilang hours, magfa-farm ulit ako, ganun. So hindi ako tuloy-tuloy nakakapag-farm. So kung kayo, tuloy-tuloy kayo nakakapag-farm, tapos more than three hours or even more than five hours a day kayo naglalaro, sulit yon. Kasi makakapag-farm kayo ng tuloy-tuloy ng gold. Nakakaumay nga lang. Yes, honestly speaking, nakakaumay talaga yon kasi puro golden peko ang papatayin nyo. Tapos pagka may gold rush pa is agawan pa sa <laughs> golden peko yan. Pero it's worth it. Pero kung yun lang, no, kung yun lang ang habol nyo out of seven, uh, seven yan kasi katulad sinabi ko, meron pa ditong isa, di ba? Pwede kayong makakuha dito. So out of seven benefits, dalawa lang or yes, sabihin na natin dalawa lang yung habol nyo dyan. For me, it's not worth it. Okay? Magkano ba to? Okay, magkano ba to? So kung ang dami nyong pera, tapos marami kayong pandonate and pambili, sige, di ba? Go lang. Hindi ko naman kayo, <laughs> pipig- pipigilan ko ba kayo, di ba? Pero ito kasi is, according dun sa website, ang requirements nito is five donate points, five donate tickets. Magkano ba yun? Nakalagay dito yun eh. Donation manager. Visit shop. Tapos, donation ticket. Miscellaneous. Yun, five donation tickets. Okay? So, yun yun. Yun yung cost niya. Ang isang donation ticket dito sa VisionRO is one dollar or about fifty-five. Let's say fifty pesos. So, that's two hundred fifty pesos. Sa isang linggo, kung meron kayong extra na two hundred fifty pesos and you're, you love playing dito sa VisionRO, it's gonna be worth it. Okay? Pero kung trip nyo lang maglaro dito kasi lib-, uh, libangan lang literal, tapos pampalipas oras, tapos for nostalgic purposes, tapos hindi naman, wala naman kayong extra cash, then I'm gonna say it's not worth it. Kasi sasayangin nyo yung two hundred fifty nyo na pa pwede nyong ilaan para sa iba. Oh.
Tapos, pambibili nyo, ipando-donate nyo dito. I'm not saying na wag kayong mag-donate dito sa VisionRO or kung sa kung saang server man kayo naglalaro. Okay, if you want to donate, if you want to support the server, ayun talaga yung, kasi ako, server owner ako dati. Okay, ayun yung the best way para masuportahan yung server financially, yung mag-donate kayo. Okay? Hindi ko sinasabi ko kayo mag-donate, ha? Okay, baka may magalit kasi dyan ng mga G M or owner ng servers. Si Mandy, baka magalit sa akin si Mandy. <laughs> Sabihin, ano ba yan? Ayaw mong pa-donatein yung mga players, hindi, hindi sa ganon. Okay, sinasabi ko lang talaga yung honest opinion ko. No, kung hindi nyo afford, of course, wag kayong mag-donate kasi uh, unang-una, hindi naman to sa pilitan. And pangalawa, kung hindi siya sulit, kung hindi nyo masusulit yung pagiging V I P or pagiging premium ng account nyo, of course, please, 'di ba? Wag. <laughs> So, I guess, yeah, that is it for the video. Sinabi ko lang yung opinion ko about dito. Tapos, nakaswerte pa tayo ng isa premium ticket one day. Pwede ko ito ibenta for fast Zenny. Pero, magfa-farm na lang ako kasi mas madami pa ako makukuha Zenny. Meron na akong so far, like, three B. Okay? Katulad ng sinabi ko, hindi nga kasi ako masyado nakakapag-farm. Okay? Pero sobrang sulit talaga nito kung more than five hours or at least, sabihin na natin five hours a day kayo maglaro. Itong increase zero point reward in gold room. Kung masipag kayong mag-gold room, grabe. Kahit hindi kayo mag-B T S, kahit hindi kayo mag-quest, kahit isang beses, pwede kayo makapag-lock item dito. Da, um, gamit lang or yeah, gamit lang yung premium, yung pag, uh, pagiging V I P nyo. Tapos mag-farm lang kayo sa gold room, grabe. Di ba? Kakayanin yun. Kasi lahat dito nabibili. May nagbebenta nga dito, Thanatos card eh, no? Um, Thanatos card. Ano to? And di ba meron selling trade, uh, trading. Eh, no, selling Tana card, two hundred fifty B. Oh, that's two thousand five hundred credits. Anyway. <laughs> Oh, no, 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 no. Hindi siya two hundred fifty. Kasi ang one hundred credits is one B. So how much is that? You know what? I don't wanna think about it. one hundred, one thousand, ten thousand. So bali twenty-five thousand credits. Anong gagawin mo sa twenty-five thousand credits? Mabibili mo. <laughs> Oh my God. Anyway, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Yung sinabi ko lang talaga dito is, uh, kung ano yung tingin ko sa V I P system dito sa VisionRO and sa other server. No? Kung uh, gusto nyo, kung ma- kung ma-maximize nyo yung one hundred percent potential ng pagiging V I P nyo sa kahit anong server, and by all means, please, di ba? Do it. Mag-donate kayo. Pero kung hindi nyo naman, kung alam nyo sa sarili nyo na hindi nyo kayang magamit, no, to its full potential yung pagiging V I P, Eh di wag. Di ba? Huwag tayong magsayang ng kwarta. Mahirap kumita ng kwarta. <laughs> That is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Mapapanood nyo to sa Friday pa. By the time of making this video kasi is Wednesday. Kaya meron pa tayong extra points. Um, ilan na lang to? eighteen minutes na lang siya. Okay guys, so maraming maraming salamat sa panonood. If you like the video, please hit the like button. And kung hindi nyo naman gustuhan, <laughs> sorry, you can dislike it and comment. Let me know sa comment section down below. Na comment nyo kung nag-V V I P ba kayo sa mga servers na nilalaruan nyo. If so, kamusta naman? Nagagamit nyo ba to its full potential yung pagiging V I P nyo? Nakakapag-farm ba kayo? Nakakapag-W O E ba kayo kung ano man yung bigay nun? Okay? Let me know. And also, subscribe kayo sa channel kasi napakarami pang videos coming up very very soon and more, uh, more gaming videos. Hopefully, ibang videos naman in the future kasi puro tayo Ragnarok and World of Warcraft. <laughs> Pero yeah, uh, thank you so much for watching. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video.